Yo, what's up guys? Good morning. Yan, andito tayo ngayon sa farm at magpupunla na, magpupunla na tayo ng papaya ngayon. Ah, medyo mas maaga ngayon ang pagpupunla natin para mas mahaba-haba na makapagharbisan natin yung mga tanim natin na papaya. Wala kasing natira yung papaya namin dito, yung bandaron lang yung mataas. Ah, nalanta dahil sa sunod-sunod na ulan, ah, kaya inagahan natin ang pagpupunla ngayon para maaga yung pagtatanim natin. Para by January, February ay makapag-harvest na tayo. Yan. Papakita ko sa inyo yung mga tanim namin. Yan guys, yung mga tanim namin. Yan. May kamatis dito. At sigarilyas. Mga talong. At maganda-ganda tong bulas, tong pipino namin. Yan, magandang pipino. Maagang pagkakita ng pipino. Walang natira yung papaya namin dito. Nalanta lahat. Yan yan, yung lang natira, nasa gilid-gilid, saka yung nandun. Ah, gumawa si Junior ng plot namin. Ah, mas mataas ngayon yung pagtataniman namin ng papaya. Dahil sa sunod na, dahil sa sunod-sunod na ulan, eh nalanta lahat sila. Ang talong namumunga na rin. Matataas tong kamatis, ah, Junior. <laughs> Ang tataas tong kamatis. Yan, gumawa ng plot si Junior. Tumaas na yung tataniman namin. Kaya lang pag summer, pag ganito, dilig ka ng dilig. <laughs> Hindi, puro matataas na yung garden namin dito. Yung kamatis ang tataas. Ayun lang mga natirang kamatis, oh. Ay, papaya, maliliit. Ah, may mga tanim kami mga avocado dito. Kalamansi. Yan guys, nakaprepare na yung pagpupunlaan namin ng papaya. Dito na si Junior. Ngayong kalamansi. Pwede nang itanim tong kalamansi. Ano yung mula mga kalamansi, Tanyor? Yung mulak to pa yung tibalay. Naman, iti kalamansi na ba? Yan guys, ah, magpupunla na kami at ang ipupunla namin, da, kagaya pa rin ng dati, yung Red Lady F one. Ayan na si Junior. Good morning, Junior!
Ano?
Punla ta rin! Ano, mas masap-sapa nga, mula ta.
Mula tayo ng one thirty.
Uy, one thirty seeds, ano? Ayan, two hundred, ayan, two grams. Ang bayad po nito guys ay one three.
Yan. Para mas maaga tayong magtanim at mahaba-haba yung pag-harvest din natin. Kung linisan to yung bulbulong nyo na mainitan. Kaya natin mainitan di papaya. Yan guys, sa mga nagbabalak magtanim ng papaya, nagpupunla na kami. August thirty, ay di-dispose natin to kung maganda-ganda yung tubo nila. September ten, forty days. At kung magtatanim kayo, yung siguraduhin nyo na mataas yung pagtataniman nyo. Yan. Pag nadadaanan ng tubig, ay mamamatay, malalanta po sila, malnak sa Ilocano. Yan. Punla na tayo kasi may pasok sa rings. four months, mamumunga na itong mga to. Uh, six to seven months, mag-harvest na tayo ng hinog. Maganda kasi ang papaya na pagkapirahan kasi pag namunga na at may pwede ng panggulay, dire-diretso na yan. Panggulay hanggang sa may mahinog na. Ang binta namin ng hinog, forty isang kilo. At yung panggulay naman, na fifteen pesos o kaya twenty pesos pag nagmahal ang papaya, ang isang kilo. Ay, ang isang bunga ng papaya, eh, nag, mayroon pang dalawang kilo, dalawat kalahati kung malalaki. Ang daming bunga kaya ng papaya. Kaya maganda pagkapirahan ang papaya. Yan, tiyaga lang sa paghihintay kasi nga four months, saka lang siya mamumunga. At dapat mag-spray kayo ng fungicide o kaya magdilig kayo ng fungicide sa puno ng papaya para hindi po sila mamamatay. Papasukin ng fungus yung katawan ng papaya. Mamamatay yung papaya nyo. Hindi lang basta itinanim ang papaya. Alagaan din natin sila ng fungicide. Saka fertilizer din. Kahit every fifteen days kayo mag-abono. Yan, panahon na naman para magpunla. Matagal tayong walang upload sa farming. <laughs> Puro basketball. Ang hirap din mag-edit sa basketball. Sakit na yung mata ko.
Ah. Lagi palukan tatanga natin, gripo tato yan. Okay na.
Ano?
Agpaka, ay ko ay tayo maji drum mo kay Junior titi sa gumaymayan.
Okay na mga kapag.
Iso pa'y pagsibog mo, habang mampay gripo ta.
Ayan.
Albutan na sa gumaymayan ate ko ah.
Darang Okay na.
Adin time ta. So aramidan ni ko ah. Ni para marang magulang ka. Garamid ti nagdakkel kat pagsarapan natin tanaw. Kung gamitin na nga pagsibog.
May kumot na no nalagdan.
Kuma.
<clears throat> Dapat di gripo dan.
Sidag niya. May tatlo kaming avocado dyan sa mga gustong magtanim ng avocado. Nanginginig yung kamay ko. <laughs> Nangangawit. Nagititi niyo pa na. Huwag mo lang ito nagititi pa na.
Okay na.
Kamatis. Naitubo mo tayo, sili yan.
Okay na.
Ah, nagpunla na rin kami ng sili. Ng kamatis, nagbasit gaya. Mga kulitik man ang order.
Ikin-kin ka.
Baglipas lang to dito.
Chinese pa. Di pa sigurado man ang nagtubo ay dahil.
Hindi kamatis.
Hmm. Babat.
Diamante, at nakasura mo diamante dyan, balat niya.
Nagbabatik mo kita na. Bukal na. Kaka na yung tana plastic na.
Nyangtay. Lagi akong napipiki sa Lazada. Ayan guys, uh, nataniman na ito ni Junior. Ah, papakita ko pa sa inyo yung iba. one hundred thirty plus kasi yung pan natin. Yan. Ito pa. Yan kalamansi. Uh, namagin ni Joey di kwan.
Balik na kita. Kumintas pa kita na may alay.
Oy, tayo bagak tao. Ang imula mo dyan, may edit kamate. May di mo tan.
Sige na. Sige dua.
Alugbati. Ayan. Abo-abo naman, daw.
Wala.
Tukitam, tukitam. Ni kasi digma, ito tayo na duwa.
Sige.
Kasi dag, rampaya ti kwa. Kalamansi, kam to pa sa Junior nay. Toy.
Wala.
May amot ti kalamansi no agkwa. Nga panginaan na niya. Imulam din na alas dita. Nang duwa ki day.
Dua.
Tinay, ito ko ni jay.
Wala.
Ng mga lakatan namin. Eh, dapat mabalinti nga, makatanay. Mahal ang gulay ngayon. Ito lang guys, yung mga natira na papaya namin. Aapat ata na puno. At saka mayroong anim na puno doon sa malapit sa bahay. Ang liliit. <laughs> Yan, kaya pala hindi sila na lanta, mataas. Matataas ngayon yung bed namin. At dati ko pa dyan, Nyaur. Nyaur.
Yaw.
At dapat di sulupin ijay.
Tulpin nga pagkaraw pagkapaay.
Ay.
Wala.
Wala mo kumuta natin ay. No, kaya mo ano, lakam, no. Talaga tanong nagkarotan niya. Nagpala kay bawang. Mga kupak to ti ipat ay law mo tuntun yung pagmulaan, igigig pala-pala miyay.
Wala.
Ano ag-ag ka, agbuhaghag. Ang gado ate badilan.
Oh,
Tulong kinimalo ano ko.
Wala ni Christy ka.
Mula na ka na.
Christy.
Kaya na nga ilakaw. Pudo-pudo na.
Oy,
Iso pa. Ayan, ang ganda yung badila namin, ang tamis ito. Ang lambot pa. Guwapo Junior alias Palus. Na, nauday. <laughs> Yan guys, hanggang dito na lang tong video natin kasi may pasok pa yung anak ko. Nag-learning therapy kasi yung anak ko. Special. Yan. Yan. Bye-bye, Junior.
Wala.
Bahala ka na dyan. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kahit ganito lang yung video natin. Yan. Ang pipino namin. Kamatis. Ah. Oh, maganda tong kalam. Pumintas pa siya na may ilalis niya. Nay, nagmintas natin ni kalamansi to yan. Nawang ko mga tipal lang pa ito na ikaw balimpet tali duwa. Damo nyug di daw, nyug tataw.
Bueno. Kamulang kamulang manang
Baka nagdakkel mga nyaw.
ano sa
Bye-bye. Love you all.